Hoy. Oo, ikaw. Di ba tumatakbo ka sa Senado? Ano ba nakain mo? Alam mo ba yung trabaho pinapasok mo? O trip mo lang? Parang ganun kasi. Pag tinignan yung background mo, parang ewan. Parang wala lang. So anong gagawin mo kung manalo ka? Magpapa-cute ka na lang. Unang-una, hindi cute yung ginagawa mo. Ikaw mismo, hindi ka cute. Seryosong trabaho yung pagiging senador. Baka hindi mo alam. O baka sabihin mo, sure ka? Bakit may mga nakalusot doon na mukhang ewan? Oo. Pero ibig sabihin ba nun, tatakbo ka na rin? Dapat ba dumagdag ka pa? Alam mo, hindi porke nakalusot yung iba, dapat ikaw rin. Wala ka bang self-awareness? Hindi ka ba tumitingin sa salamin? Sa loob-loob mo, alam mo naman siguro kung bagay ka sa Senado, maski hindi mo aminin. Pag mag-isa ka na lang siguro tapos medyo nagmumuni-muni ka, hindi ka ba kinakabahan? Ano kaya gagawin ko kung manalo ko? Di ba ako mapapahiya? Hindi ba ako magmumukhang tanga? Alam mo dapat na mahina ka, na wala ka namang malinaw na plano. Yung plataforma mo, baka nga pinagawa mo lang. O baka nga chinat GPT mo pa. Sabi mo, gusto mong iahon sa kahirapan yung mga Pilipino. So paano? Paano mo exactly gagawin yun bilang senador? Anong batas yung mga gagawin mo? May idea ka ba? O may idea ka ba kung paano bumalangkas ng batas in the first place? O baka naman iaasa mo lang sa staff mo. Kung ganun, sila na lang kaya yung kumandidato. Ang problema sa mga katulad mo, laging ginagamit yung mahihirap, kesyo sila nagpatakbo sa'yo. Halos lahat naman ng mga kandidato, ganun ang sinasabi. Tao daw yung nangungulit na tumakbo sila. Eh sino kaya yung mga yun? Pwede bang makilala? O baka naman imagination mo lang? Huwag ka na kasi magpakipot. Ang totoo, ambisyoso ka. Makapal ang mukha mo. Baka naudyakan ka lang ng ilang alipores mo, nakumbinsi ka naman. Naniwala ka nga na bagay ka nga senador. Bigla ka nabuhay sa pantasya at ikaw mismo naniniwala na. Ang problema, hindi naman ikaw magdurusa. Ang kawawa, yung mga boboto sa'yo. Baka madagdagan na naman yung mga incompetent sa Senado. Tapos syempre, damay kaming lahat. Buti nga kung incompetence lang yung problema eh. Paano kung hawak ka pa sa leeg ng malalaking negosyante? O ang loyalty mo nasa isang politiko, hindi sa mga tao. E di syempre, yung mga desisyon mo, pabor dun sa politiko. Alam mo, hindi ko alam kung magigising ka pa sa mensaheng to. Too late for that. I just had to say my piece before it's too late. Sumusobra na kasi kayo eh. Hindi na kayo nakakatuwa. Nakakagigil na.